Ang multi-awarded actor na si Eddie Gutierrez ay nagbigay ng kanyang huling paggalang sa kanyang manugang na si Alexa Gutierrez na pumanaw noong July 27 sa edad na 38. Naging emosyonal si Eddie Gutierrez habang naghahatid ng kanyang eulogy. Hindi na napigilan ng beteranang aktor ang pagluha habang inaalala ang buhay ng yumaong asawa ni Elvis Gutierrez. Ibinahagi ni Ruffa ang video sa kanyang IG stories at nagsulat ng magandang caption sa video. "My dad's heartfelt tribute celebrating the life of Alexa Yuchengco Gutierrez." Emosyonal si Eddie habang inaalala ang mga panahong magkasama sila ni Alexa. Dagdag pa ni Eddie, mahal na mahal niya si Alexa at itinatangi niya ang mga masasayang sandali. Kinilala rin ni Eddie ang mga anak ni Alexa na sina Arya at Ezra sa pagbibigay buhay, kaligayahan at tawanan sa pamilya Gutierrez. Sabi ni Eddie, "24 hours for 7 months, si Elvis nandun lang sa tabi ni Alexa." Samantala, sa isang artikulo ni Jun Lalin para sa Abante, sinabi nito na panay-panay daw ang pag-iyak ni Annabel Rama dahil hindi niya makayanan ang nakikitang paghihirap ng misis ni Elvis Gutierrez. "Ubos na ang luha ko. Ilang araw na kaming nag-iiyakan," yan ang sinabi ni Annabel sa kanila nang ibalita na pumanaw na si Alexa. Naroon sa burial si Richard Gutierrez kasama ang kanyang mga anak na sina Zayn at Kai, si Ruffa ay agad namang umuwi mula sa Los Angeles. Malinaw, si Alexa ay mahal na mahal ng pamilya Gutierrez.